Guys, dito na naman tayo ulit sa kamutian. Tapos, meron akong native guava. So, ayan oh. Hinog na sila. Tapos, doon sa taas, kinain na ng mga ibon. Ito ang pinakamalaki guys oh. Yan, sarap ito sa suka na may sili. Ayan. Tatlo. So, pitasin natin guys. Hinog na ito. Pink po ito yung laman niya. Pink. So, dito na lang. Ito. Tapos, ito. Ayan. So, ito yung pinakamalaki. Ayan o. Ang daming bunga guys. Oh. Ayan. Ang dami lang damo. Ayan po. Maliit lang siya na kalamansi. Pero madaming bunga. Dito, tingnan niyo sa kabila. So, ito. Naharbisan ko na ito. So, wala pang ano, bulaklak. So, dito meron. Merong maliliit. Tapos, merong malalaki. Ayan. So, pwede na natin ito i-harvest. Ayan. Okay. Tapos dito, dalawa. Ah, isa pa. Ayan. Balikan natin yung isa. May hinog pa. Dito, oh. May hinog. Oh, kinuha na pala. Kinuha ni Darwin. So, okay lang. So, harvest din tayo sili. Napakadaming bunga, guys. Tara, harvest tayo. So, ito guys. Matanda na siya. Wala na siyang mga dahon. Puro bunga na lang. So, ayan. Harvest tayo. Ayan po. Madumi yung kuko ko kasi nag-ano ako damo sa mga ano, tinanim ko na mga fruit trees. Ayan. Saka nag-harvest din ako ng saging. Ayan.
So, ito yung paglagyan ko. Bali, punuin ko ito. Buti hindi ano, nag-ulan ng malakas. Taligsik-taligsik lang. Ayan. So, madami pa talaga guys. Kadami. Malibog ka og asa imo gusto kuhaon. Guys, ito yung dwarf banana ko guys. Malapit na natin i-harvest. Yan ang punuan. Tapos abot mo lang talaga. Ayan. Yan. Tapos doon sa kabila, na-harvest na doon. Ito hindi pa. Ano lang siya. Hindi siya kaayo gahatag og similya. Ayan po. Oh. Yan. Ayan siya. Maliit lang. Yung puno niya dwarf. So, hello guys! Good evening. Ito na po yung na-harvest natin sa farm. Chili, kalamansi, saka purple kangkong, may guyabano, sweet guyabano, saka uh, water spinach or kangkong. So, ito na. Ito yung lulutuin ko bukas ng umaga. Ano? Ah... Uh, palapan or adobo. Tapos, ito, ano ko ito, ah, uh, chili sauce. Yan. Super dami.
Super dami. Bagong pitas talaga. Yan. Oh. Tapos ito yung mga kalamansi ko. Apat lang.